Sa mga iba na hindi pa nakakakita at nakakatikim ng atsara na merong gulay, ito po yung ginagawa ni nanay, no? Na atsara, merong gulay, gaya nito, no? Yan. Ito yung kalabasa na i-harvest natin ngayon. Yan.
Gulang na nga yan.
So, dito lang yan, no, sa bakura natin. Dito sa ating kaharian. Oh!
Yan. Laki.
Wow!
Laki na.
Tignan nyo naman yan, mga ka-Onyx, no? Dito lang yan, no? Sa ating kaharian. Siguro.
Oh, pigaan pa ito. Paano ko na?
Wow! Nabusog ako, mga ka-Onyx, no? Doon sa kinain natin, ano? Labong na may saluyot at hipon. Siyempre, no? Sa mga hindi nakakaalam pa kung ano yung labong, ano? Ito yung bamboo shoot. Ito yung bata pang kawayan na bago siya maging kawayan na matigas, so ginugulay na siya, no? Maliit pa lang siya, no? Pwede na siyang i-harvest at gulayin para hindi maging kawayan. So, napakasarap nito, mga ka-Onyx, no? Nung bamboo shoots. So, nakita nyo kanina, no? Yung atsara, no? Na sinasabi natin. Wow! Kaya mga ka-Onyx, no? Nagadgad na ni Nana yung atsara na yan, ano? So, nalagyan niya na rin ng asin. Kaya, titimplahan na lang iba pang mga panimpla. Ito, ang mga sahog niya.
Biyakin pa yan.
Bawang, sibuyas, luya, bell pepper, carrots, ano? Yan. So, yan yung mga sahog na gagawin para doon sa atsara. So, napakasarap niyan, mga ka-Onyx, no? So, actually, meron na silang natimpla niyan. Tikman natin maya-maya.
Lalo yan, ipahanginan mo lang. Ay.
Yan, mga ka-Onyx, no? Kakaibang atsara yung gagawin ngayon ni nanay para sa atin, ano? Meron tong gulay, no? Merong talong at sitaw. So, kakaiba, no? So, sa mga iba na hindi pa nakakakita at nakakatikim ng atsara na merong gulay, ito po yung ginagawa ni nanay, no? Na atsara, merong gulay, gaya nito, no? Yan. May carrots, talong, at sitaw. Yan ay mga rekado, no? Meron ding raisins.
Crazy.
Pero walang mangga, no? Mga ka-Onyx, no? Panghimagas lang yung mangga natin, ano? So, actually, ito na yung finished product niya, mga ka-Onyx, no? Ito na yung tira doon sa pitong nagawa nila na ganito, no? Kasi halos naubos na namin, no? Itong atsara na gawa ni nanay. Ito, bago itong gagawin nila. Ayan, no? So, ang dami yan. Isang bandihado yan. Makikita natin.
So, tikman natin ito mga ka-Onyx, no? Wow! Actually, favorite ko to eh. Pinapakpak ko lang to palagi, ano? Kahapon nga, pagdating ko, ano, galing dito. Ito yung minerienda natin. So, naglalungka tayo sa ref. Nakita natin to. Ayan, no? Kita nyo ba yung gulay, no? Yan.
Di, kailangan mo ng talim na ano. Ito, para sa sibuyas, hindi pangit yung magaling.
Okay.
Mapuro lang.
At bell pepper. Yun.
Ano, puro lang din.
Actually, parang okra ba na pwedeng ihalo dyan?
Parang hindi.
<laughs>
Madulas eh. Kasi baka masira yun.
So, hindi raw, no? Pero, malay natin. Pag sinubukan, ano, pwede yung okra.
Pwede sa ampalaya.
Ampalaya, siguro pwede.
Ampalaya pala, no, mga ka-Onyx, no?
Hindi sa okra.
Pwede ang ampalaya daw, sabi ni nanay.
Hindi pwede.
Kaya lang wala tayong available na ampalaya yata dito, eh, no? Kaya ito lang yung available. Actually, mga ka-Onyx, ito, no, galing pa ng Antipolo, no? Ito, galing pa ng Antipolo, dinala ni nanay dito, no? Talagang gano'n niya kamahal ang ating mahal na reyna. So, nagbitbit pa ng gulay from Antipolo. Saka itong talong.
Kala mo walang gulay dito. <laughs> Fresh from the farm, pero third week na siya dito.
Ano?
<laughs>
Fresh from the farm, no? Kasi meron silang mga gulayan doon, no, sa Antipolo. So, tanim nila itong mga to. Itong talong, sitaw, kaya okra. Actually, may okra doon dala sila. So, fresh from the farm nila, no? Kaya nagdala rito si nanay. Kasi libre na nga naman, di mo na kailangan bilhin, ano? Kaya matitikman natin yan mga ka-Onyx, no? Talong, sitaw, kasahog doon sa atsara natin. Wow. Maya-maya, malapit na luto yan. Tikman muna natin to, no? Favorite ko to eh. Oh. Ayan, oh, may sitaw. Oh.
Ang sitaw kasi sa katagalan, umaano yung lasa niya sa loob eh, no?
Yan. Mga ka-Onyx, no, na-prepare, na i-prepare na lahat <laughs> ng ating mga sahog para sa ating atsara. Yan, no? Kita nyo. Gulay, sitaw, talong, bawang, luya, sibuyas na puti at pula, carrots, raisins, and bell pepper.
Raisin.
Okay? At yung papaya natin, eto na mga ka-Onyx, no? Pinipigaan na ng ating chef, si Ate She. Yan.
Sobra pa dito dahil wala na Mayroon.
So, pagkatapos pigaan yan, anong susunod natin? Pagkatapos pigaan na, anong gagawin?
Saka mo siya ipakuluan yung suka.
Pakukulaan sa suka.
Luto mo na to sa suka.
Okay.
Saka mo ihalo yung pinigaan na kapayas.
Na, yon. So, tignan natin mamaya mga ka-Onyx, no, kung paano yung strategy at yung diskarte ni nanay kung paano makagawa ng isang napakasarap na atsara. Ayan, no? Nakadalawang mangkok na ako mga ka-Onyx. Paubos ko na naman yung pangalawang mangkok. Dahil sa sarap niya. Halos naubos ko na yata itong isang
Ginagawa ko mga si Daniel na
Tupperware na to. Kanina puno pa to, naubos ko na. Sarap eh. <laughs> Magpapakulo na ng suka, no? May merong asukal.
Kulang pa yan. Ayun, may konti sa plastic ko.
Yan.
Parang maasin.
So, yung
Ayun sa plastic, ilagay.
ginadgad na papaya, so ayan ano, pinigaan lang, and then tignan natin kung paano ang gagawin dyan, ano. Actually, yung ginadgad na papaya galing yan sa kapitbahay ng mga ka-Onyx. Kila Ate Belen, tsaka kila Ate She, no? Saan yung kinuha? Kay ano?
Si Sir Salvi.
No? Kay ano daw, kay Sir Saldi, no? Ka-opisina namin dati pero nag-retired na. So doon din nahingi yung papaya. Actually, so yung papaya kanina, no, nagaling kay Ate Belen, no? Binigay lang na napakalaking papaya nun. Kaya sobrang dami, isang planggana. Ayan, no? Nung nagadgad na. So ayan na yung ating suka na pinakukulo, ano? Then yung ating gulay, yung sitaw at talong, no, napakuluan na rin siya sa tubig, naiahon na siya, no?
Wala sa'yo.
So tignan natin kung paano ang gagawin pa nila.
Grabe ka naman magtilaw. Unti-unti lang.
So tinikman lang yung suka na merong asukal, may asin din pala, no, na ilalagay.
Huwag bigla ha.
Asukal, asin?
Baka mamaya
Asuka?
Kung tama na yung lasa niya, no?
pait yan. Wala ibang tubig dyan, suka lang.
Te, pahinga akong kutsara, te, para
So ganun lang siya pagka tama na yung lasa niya, no, mga ka-Onyx. Suka na may sukal at asin, pag masarap na yung lasa niya, okay na yun, no? Yung timpla ng ating atsara. Yung ginagamit nating suka, mga ka-Onyx, no? Sukang tuba yan, ano? Ayan, galing pa ng Victoria yan, Oriental Mindoro. Yan.
Ubusin ko.
So, sukang tuba, natural na suka. So, safe siya. At syempre, masustansya din.
Serve talaga siya pag maraming
So, pagka nakuha na natin yung timpla ng suka, no, na merong asukal at asin, no, pwede nang at napakuluan na ng maayos. So, pwede na natin ilagay yung luya. So, yan. Ilagay na yung luya, no?
Bukod sulod na.
Pakuluan lang, pagkakulo, saka naman ilalagay yung bawang natin. So, yung ibang ingredients, so hindi na yan ay pakukuluan yung ibang ingredients.
Konti lang, konting kulo lang, tapos
Konting kulo lang. Tapos itong ating pinigaang papaya, no? At ito yung ating mga sitaw at talong. So, Mamaya, ihahalo natin yan doon sa suka natin, ano. So, itong papaya, hindi na siya lulutuin sa suka or pakukuluan. Bagkus, ilalagay na lang yan, no, diretso sa suka mamaya na tinimplahang suka. So, hindi na siya pakukuluan. So, yung suka na ang kusang magluluto sa kanya. So, inilagay na yung ating bawang.
Bawang.
Yan. So, tinitimplahan pa ng konting sugar, no, para mas makuha yung tamang lasa.
1/4 na yun ang lagay.
Tamis asim ng atsara. Ayan, ano, nailagay na rin yung sibuyas. Then, pagkulo niya ulit, ilalagay naman yung carrots naman, no, na hawak ni nanay, no. Yan naman yung ilalagay, yung carrots. Yan.
May nahingi nga sa akin.
Naamoy natin yung bango, no, mga ka-Onyx, no.
Sabi, ay hindi ko binuo. Hindi ko muna dadalhin.
Sobrang bango niya.
Ibibenta ko na. Sabi ko dito. Nakita ko nasa loob.
Parang
Sabi ko baka ayaw.
Baka naman sa dibdib.
nakakagayuma, no? Nakaka-addict yung bango ng ating suka ng atsara.
Akala ko nga eh, iuwi mo pag uwi mo.
Grabe. Sarap nito.
Hindi ka mamaya na kaya siya eh.
Man mo, Mike, kung ano yung lasa niya. Tama ba?
So, tikman natin kung ano yung lasa, no?
Tulad din ba sa una kong atsara? Ayun yung maasim yun eh.
Wow. Tikman natin.
Pero masarap kuha na lang kita. Ng bago.
Ano?
Ah!
Sarap eh.
Asim kilig.
Ayos!
Asang kilig. <laughs>
Masarap to, no? Pagka nilagay na yung ating ginadgad na papaya, no? Tamang-tama yung lasa niya, mga ka-Onyx. Tamang-tama, napakasarap, tamis, asim. Wow, pampagana, no?
Parang maano sa ilong.
Appetizer yung ating atsara. Pinaghalo na yung gulay tsaka
Layo-layo ka muna. Gitna mo siya. Yan.
ginadgad na papaya at inilagay na rin yung nilutong mga spices natin. Ano? Yan.
Oh.
So, wow.
Kaya mo ah. Halo mo. Yung halo na ano ah.
Ang bango nito. At ang sarap. Grabe. So, nakita ninyo, no, mga ka-Onyx. So, naluto na yung suka na nilagyan ng mga bawang, sibuyas, luya, tsaka yung ating raisins. Then, saka nilagay dito sa gulay na sitaw, talong at yung ating papaya. Yan.
Green na may orange, na may dilaw.
Yan. So, iyan, pwede na siyang kainin, no? Kaya lang, ibababad muna natin siya sa suka para maluto siya.
Ano siya? Kaya mo nang gumawa siya. Ikaw lang.
Sa mga ka-Onyx, no, amoy na amoy natin yung sarap niya. Wow! Kumakatas na yung suka, ayun, no, sa ilalim. Grabe.
Promise mga ka-Onyx, no? So sa amoy na amoy pa lang, no? Mukhang talagang may enjoy natin yung lasa at panghimagas or appetizer natin, no?
Dessert.
Pag kumakain tayo ng ating lunch or dinner or <laughs> breakfast natin, no? Ayan na. Napakaganda ng kulay. Wow! So recipe yan, ano, ni Nanay, syempre. So tignan natin kung gaano kasarap yung... So natikman na natin yan mga ka-Onyx, yung kanina, yung kinain ko kanina. So napakasarap niya talaga. Pero ito, mas marami lang siyang sahog, no? Kasi meron siyang raisins at talong. Kanina ba na meron talong yun?
Wala.
Kompleto rin naman, ano? May talong.
Kaso wala siyang raisins.
So ang nadagdag lang rito ay raisins. So raisins lang yung nadagdag dito, ano mga ka-Onyx?
Tsaka mas maraming sitaw ngayon compare sa nung nauna.
Oo, mas marami ngayong sahog na sitaw, no?
Sitaw.
Tsaka talong. Kaya kitang-kita, ayan, no? Wow!
Sa ilalim, hindi pa siya maano.
Pwede na.
Dami ng gulay. Sarap. Masarap siya mata.
So yan mga ka-Onyx, no? So sana natutunan nyo kung paano magluto, kung paano gumawa ng atsara, no?
Favorite.
Atsara na luto ni nanay, no? From Iloilo. Iloilo version ba yan, ay? Ang luto na yung atsara na yan o Antipolo version na?
Antipolo na lang.
Ah, Antipolo version na raw, no?
Version.
Kasi from Bacolod, matagal silang nagpunta sa Antipolo Rizal at doon niya na pinerfect, no, yung paggawa ng atsara na napakasarap.
Pag nakita ito ni Bisita.
Yung sabi nga nila rito, no, marami nagsasabi kay nanay na magtinda na siya ng atsara dahil marami nagkakagusto, maraming nasasarapan sa atsara na gawa niya. Yan, sana, no, may nakuha kayong idea mga ka-Onyx kung paano gumawa ng atsara, nakakaibang klase na atsara na mayroong gulay, talong at sitaw, no? Minsan may ampalaya pang hinahalo si nanay. Wow! Kita niyo naman mga ka-Onyx, no? Yung kulay ng atsara natin, napakadami at napakaganda ng kulay niya, no? Talagang makikita niyo kung gaano siya kasarap, no? Wow! Kita niyo naman yan. So, time check mga ka-Onyx, no? So, natapos sa pagluluto, paggawa ng atsara, kaninang hapon pa yan ginadgad. Tama na yan, anong oras yung pag ginadgad yan kanina?
Anong oras yun, She? Alas 4. Oh?
Ano?
4? Alas 4.
So, 4 p.m., no, nag-start na, no, si Ate She tsaka si Nanay, no, paggagadgad nung ating papaya. And then, unti-unting ginawa pagdating namin, so inayos, niluto, at ngayon naihalo na at perfect na yung luto niya. Time check ay nasa 9:35 9:35 p.m. na mga ka-Onyx. Pero no, kita nyo naman, no, sulit yung paghihirap para doon sa paggawa ng atsara. Kasi itsura pa lang, no? Tignan nyo naman, no? Yan. Itsura pa lang talaga namang mabubusog ka na. Lalo na pag tinikman natin yan mga ka-Onyx.
Saan to, Day? Sabi ko kay si Ligligan niya. Hindi munggo.
Yan mga ka-Onyx, no? Dito lang yan sa bahay natin sa Calapan City, Oriental, Mindoro, no?
Na, ayan si madam.
At time check mga ka-Onyx, no? 6 p.m. na ngayon, no? At tomorrow kasi ang alis ni nanay, no? Papunta ng Antipolo. Kaya plano na namin ngayon na, andito na pala yung ating mahal na reyna, no? Kararating niya lang rin, ano? Ako mga ka-Onyx ay kararating ko lang rin galing ng Puerto Galera, no? Kaya ngayon, tomorrow bago umalis si nanay, syempre, pipitasin na natin yung kalabasa na pwede na siyang pitasin.
Baka mag-harvest. <laughs>
So, kumusta ang biyahe? Hello, baby.
Okay lang.
Baby, kumusta na ang baby ko?
Wala, may bunga na yung ano natin. Munggo.
So, pati yung munggo, no, mga ka-Onyx, may bunga na rin, no, namumulaklak na rin siya. Pero ngayon, i-harvest muna natin yung ating kalabasa na malaki, no. So, ayan, no. Ito yung mga munggo natin dito. Yan, may mga bulaklak na siya, no. So, and then, ito yung kalabasa na i-harvest natin ngayon. Yan.
Nagulang na nga ulit.
So, dito lang yan, no, sa bakura natin. Dito sa ating kaharian. Okay. Pitasin na natin yung ating kalabasa. Yan. So, mga ilang kilo kaya ito mga ka-Onyx, no? Ah, titingnan na lang natin, ano?
Uy, may kamote yan dyan, baby.
Oh!
Yan. Laki.
Wow!
Oh, laki nga.
Tignan nyo naman yan, mga ka-Onyx, no? Dito lang yan, no? Sa ating kaharian. Siguro mga 10 kilo ito.
<laughs> Wala. Sinabi ka naman.
No? Oh, 10 kilo.
Grabe, ang laki, ano?
Bibigyan natin ito si ano, no? Si Kuya Enzo. Kasi siya raw ang nag-manual na nag-cross-pollinate ng babaeng bulaklak nito, no? Kaya siya nabuo. Okay. Tikman natin ito mga ka-Onyx, no? So sabi ni Ate Sho, no? Maligat daw ito.
Hindi lang
Maligat, masarap. Paano mo nalaman na maligat at masarap?
nasa balat.
Ah, sa balat daw malalaman siya kung maligat at masarap siya.
Nasa itsura niya.
Wow! Kailan natin bibigyan si Kuya Enzo nito?
<laughs> Eh, ano niya na, slice. Nasaan na yung ano, Nay?
Uy, slice na. Yung?
Yung iba.
Okay.
Ayan, malaki na yan.
Mga ilang kilo yan, Ate She?
Tatlo.
Mga tatlo, apat yan.
Mga tatlo, apat ito.
Ay, Maganda yung
Yan mga ka-Onyx, no? Bibiyakin na rin natin ngayon yung kalabasa na kapipitas lang natin, no? Kasi yun ang request ng mahal na Reyna. Wala kasi tayong ulam ngayon, no? Hindi nakapagbili. Pero sabi ng mahal na Reyna, ito na lang yung uulamin natin ngayong gabi. Kaya bibiyakin na rin natin siya. Siyempre, hahatian natin dito si Kuya Enzo, no? Mamaya tatawagin natin si Kuya Enzo.
Hawakan mo siya.
Gumugulong. Sa laki nito.
Ay.
Sinlaki niya yung planggana, no?
Oh.
O, parang kasing laki raw ng planggana, mga ka-Onyx, no? Ibig sabihin talaga napakalaki. Grabe.
Ganun yan. Lumaki lang.
Okay. Oops.
Baka
Baka yung <laughs> daliri ko
Wow.
Wow!
Tanyo, no? Dilaw na dilaw. Sobrang laki. Ito na kay Kuya Enzo. Ayos. Ito yung bibigay natin kay Kuya Enzo mamaya, no?
Ay, ah.
Laki nito. Sobra pa sa ano. Hindi lang to 1/4.
buti pa. Pamigay.
Tuloy ka, Kuya Enzo. So, yan mga ka-Onyx, no? Pinapunta na natin dito si Kuya Enzo, no? Para naman medyo ma-enjoy niya o sumaya-saya siya dun sa pinaghirapan niya na... Ikaw ba nagtakib nung ano doon? Nung kalabasa?
Hmm.
Ikaw yung nagbuo, no? So, nabuo na. Na-harvest na natin. So, ito po si Kuya Enzo, no? Kapitbahay natin. Dito lang yan sa likuran. Kapitbahay at kaibigan natin. So, siya yung dahilan. Kaya nabuo yung kalabasa na eto. Itong malaking kalabasa kaya nabuo. Kaya, syempre, may kaparte siya rito. Hindi pwedeng mawala. Kaya bibigyan natin siya ng kaparte. Wala ba tayong supot? Okay lang?
Plastic.
Okay lang.
Okay lang?
Ay, mo na, mo na.
O yan ha.
Okay lang, sir.
Mukhang maligat itong nabuo na ating kalabasa, Kuya Enzo. Ano lutong gagawin natin dito?
Ay, bulang lang, sir. Gisa.
Wow! Bulang lang daw.
Pag sinabing bulang lang, masarap yan.
Sarap noon, mga ka-Onyx. Mabuti na lang binigyan tayo ng ideya ni Kuya Enzo, no? Baka bukas magbubulang lang din tayo sa mga kalabasa na natira dito. Enzo, salamat ha.
Thank you rin, sir.
Maraming salamat.
Maraming salamat din, sir.
Wow! Yan, good day and good vibes mga ka-Onyx, no? Ngayon ay araw ng linggo at kanina umaga katatapos lang namin ng mahal na Reyna, ano, na nag-meeting and nag-groceries, namili ng kung ano-ano ngayong hapon. At nakabalik na kami ngayon dito sa bahay natin, no, sa Canubing Uno sa Calapan City. At kasalukuyan kami nagmimerienda, no? So ito mga ka-Onyx, no, alam nyo ba sa Cebu, no, ang mangga, no, kung makikita nyo, no, yung manggang hinog, no, yan yung ginagawang pinaka-asukal ng suman nila, no? Kaya naisipan natin na may sobrang suman kanina, siya ngayon yung gagamitin natin, no, yung mangga na pinaka-asukal niya. So ganito yung ginagawa, no?
Pagka napupunta ako ng Bacolod, ng Cebu City, no? So itong suman na to mga ka-Onyx, no? Yan. Tapos, kakainin natin siya. And then, yung pinaka-sugar niya, ito na. Yan. Ito natin, no? Ito. Ito yung pinaka-sugar niya, no? Ng suman natin. Manggang hinog. Kinalabaw ng mangga. Sorry mga ka-Onyx. Nahulog eh. So perfect siyang kapartner, no, ng suman. Kasi matamis siya, instead na sugar ang gamitin mo, manggang hinog, kahit anong mangga na hinog, ang pwede natin gamitin na pinaka-sugar natin. So namili na rin tayo siyempre, no, ng mangga kasi yan yata yung pinaglilihihan ng ating mahal na reyna. And of course, yung ating avocado, no? Kasi bihira ang avocado ngayon, pero may nakita tayong avocado, no? Hinog na siya, yan mga ka-Onyx, no? So, masarap din to, no? Kaya mamaya magpapakasawa tayo bago tayo umalis na naman bukas, no? Araw ng Lunes. May biyahe na naman ulit tayo bukas sa araw ng Lunes. So, merienda muna tayo mga ka-Onyx, no? Time check, 5:30.
57.
5:57 na pala, no? Mag-aalas 6 na pero napakataas pa rin ang araw mga ka-Onyx. Tignan nyo sa labas, no? Yan. Mataas pa rin ang araw. Okay? Merienda muna tayo mga ka-Onyx. Pero parang dinner na nga ito, no? Kasi mag-aalas 6 na, 3 minutes before 6 p.m. Kain muna tayo mga ka-Onyx. Merienda. Baby, kamusta ka na dyan? Kain tayo ng avocado, baby, ha? Good for the heart. Yan. Okay mga ka-Onyx, no? Umakyat lang kami ng mahal na reyna dito sa third floor ng aming kaharian, ano? Para mag-relax, mag-enjoy, at syempre magpahangin, ano? At kasalukuyan din kami kumakain dito ngayon ng avocado. Yung nabili natin sa palengke kanina, no? Yun yung kinakain ng ating mahal na reyna. Syempre ako na rin, ano? Kakain din tayo ng avocado. Wow, tikman natin mga ka-Onyx, no? Kung gaano kasarap tong avocado natin. Pero ako ay hindi na magsusugar, ano? Kakainin ko na lang siya ng Kakainin ko lang siya ng walang sugar. Kasi mas healthy, no, kung wala siyang sugar. Matamis naman pala talaga siya, no, kahit wala siyang sugar. Kaya pwede natin siyang kainin ng puro lang na avocado. So ayan mga ka-Onyx, no, bago kami magpaalam ng aking mahal na reyna, no, kasi paalis na ako tomorrow at iiwan na naman ulit natin ang ating mahal na reyna. Pero ang ating mahal na reyna, medyo hindi ko alam kung masaya ba o nalulungkot. Ang baby natin, ano, 5 months na, tama ba?
5 months, 18 weeks.
So 5 months na ang aming baby, no, sa sinapupunan ng ating mahal na reyna, no. Hello baby, kamusta ka dyan? Naglalaro ka? Rinig mo si Papi? Ha? Rinig mo si Papi, baby?
Nakikikain.
Yan, nakikikain daw, ano, si baby. <laughs> So yung kinakain ni Mami, kinakain na rin ni baby, syempre, no. Nutritious, nutrition din para kay baby. Okay mga ka-Onyx, ano, pasado alas 6 na at kami ay magpapaalam na sa inyo ng mahal na reyna. So natapos yung buong araw namin ngayon, no, ng linggo, no, na napakapayapa, masaya. Syempre, medyo spiritual field tayo ngayon today, ano, kasi nakapag-meeting tayo spiritually kasama ang mga kapatid. And lahat ng mga dapat namin gawin para dito sa bahay ay nagawa na rin namin. Kaya konting relax ngayong mga oras na to at konting enjoy bonding, no, kasama ko ang aking mahal na reyna at syempre yung aming baby. Okay? Mga Konix, sana ay nag-enjoy kayo, no? <laughs> At kahit paano may konting natutunan, no, sa video namin ito. Pero bago kami magpaalam, may shout out lang yung ating mahal na reyna, no? Sino ba si shout out natin? <laughs> Shout out mo na.
Si Irvin. <laughs> Na jowa ni Alinet. <laughs>
<laughs> Shout out daw.
Na nanonood.
<laughs> Pakilakas.
Kay Irvin. <laughs> Shoutout kay Irvin na laging nanonood, na nagpa-follow din. Thank you sa panonood.
Okay. Kay Sir Irvin, no? Shout out sa'yo. Maraming salamat kay Sir Irvin.
And kay Ali, of course.
And Ali daw, no? Okay. Ali, office mate yata namin yun, ano, mga ka-Onyx. And of course, gusto rin natin i-shout out, syempre, ang isa sa mga masugid, no, na nanonood <laughs> sa atin, ano. Walang iba kundi si Paulo Ahose. Yan, no? Si Paulo Ahose, mga ka-Onyx, no? Napakabait na tao niyan, ano. So, komedyante yan. So, laging nanonood yan, no? Tuwing magkakasulubong kami yan, laging tumatawa yan. Pero lagi akong sinasabing,
Ka-Onyx.
Ka-Onyx. Ka-Onyx, no? Laging ganyan si Sir Paulo Jose.
Ka-Onyx.
So, Sir Paulo, maraming salamat sa iyo, ah. Mabait yan, no, si Sir Paulo. Tsaka, hindi yan babaero, no? Talagang, ano yan, no?
Loyal yan kay Ate Badet.
Loyal yan sa kanyang nag-iisang asawa, syempre. So, sa'yo, Paulo Jose, kay Sir Irvin, Sir Paulo, shoutout sa inyo at maraming salamat sa inyo.
<laughs>
Okay?
Bye!
Bye-bye at see you next time, mga ka-Onyx.